It's tea time. <laughs> guys, no. <don't. laughs> Grabe ang folds <umpholds> dito. Galante <laughs> si Tars ngayon, guys. Naka-score. Paano na lang kayo ito kainin ni Irene, guys. Oh, um, may bechamel pa siya. Paano? Um, ano ba yung kainin niya dyan? Kaya na? time. Mm -hmm. Dalante ang nanay. Pati ang do donuts guys. Oh. Ang langhe. No, okay. Ang langhe niya. Ang langhe. My God. Mm -hmm. Thank you, Dalali. Tapi pada dalul ano inaangga-angga. Daluli. Dalul. Dalul. Para lang yan sa kanila. Hindi <laughs> ko alam ngayon eh. paano niya yan kainin. Mo? May scroll scroll pa. Dalihan mo na at aalis ah, na kayo. May, may isang oras pa para pa ini. check natin yung <laughs> dog ko. Happy birthday. Birthday. <coughs> <naman>? Happy birthday. Happy <laughs> birthday. Happy birthday to you. Pero walang birthday. Joke lang. Thank you, Daluli. Oh, sana so ulo. Ano? Guys, unahin muna niya yung bechamel. Be be Dahil the, sa lahat ilang tikman kasi Mike's Gun. Mm, sarap. <laughs> Pag commercial yan, <girl>. guys. <laughs> <laughs> Nantok. Next. Finish. Lapa. Sarap. Ngangat. Ha? <laughs> Sana. Paano? Sa'yo. Yan na, smile. Smile. Mm. Laki <laughs> ng donut, guys. Sorry.